May kakaiba talaga sa silid na ito mga ka-idol. Ayan guys. Bababa na tayo mga ka-idol. Parang iba yung aura dito. Mainit talaga dito guys. Mainit dito dito na side, na silid guys. Napakainit. Tsaka dyan mga ka-idol. So yung sa likuran natin na bahay guys, yan yung uh, bahay na uh, isa din yan sa bahay na pinaka-haunted dito sa area na to mga ka-idol, no? Subukan natin dito uh, dumaan mga ka-idol sa tawag nito, sa likod ng bahay na ito. Ayan, kung may mga elemento man dito, pwede kayo magparamdam. Ayan. Pwede kayo magparamdam sa akin kung may elemento man dito ngayon. Guys, medyo madilim kasi dito sa loob, no? Subukan natin pasukin mga ka-idol. Wow. Parang may naririnig na ako. My God. Nandyan ka ba ngayon? Sa itaas? Pupuntahan kita. Naglalakad sa itaas mga ka-idol. Wow. Ayan. Alam ko nandito yung spirito ng White Lady. Ayan. Nagpaparamdam ka sa akin, espiritu ng White Lady, andito ka. Alam ko yan.
Wow. Yan, susubukan nating akyatin mga ka-idol. Sa umpisa pa lang guys, talagang nagpaparamdam na. Ayan. Ito yung uh, silid niya. Wow. Ito yung silid guys na uh, may sumanib dyan, no? So, ayan. Iba yung pakiramdam ko talaga dito sa silid na ito mga ka-idol, no? Ayan. So, medyo napakaluma ng uh, bahay na ito guys. Talagang pinamumugaran ito ng mga elemento. May tao ba dyan? Wow. Saan yun guys? Alam ko nandito kayo. Ayan, okay lang sa akin na magparamdam kayo dyan, pero huwag niyo akong sasaktan. Ayan, mga ka-idol. Wow.
Dito yung parang may kumakalabog mga ka-idol, no? Ayun, ito yung silid guys na tinitirahan nila mga ka-idol. Pag may mahagip yung camera natin guys, pwede kayong mag-comment dyan. Gumagalaw yung gulong mga ka-idol. Umagang umaga mga ka-idol, no? May araw pa guys, pero ito. Wow. Ay guys. May kakaiba talaga dito mga ka-idol. Iba yung pakiramdam ko dito guys. Kinakabahan ako na para bang mainit yung buong katawan ko. Wow. Okay lang sa akin magparamdam, pero wag, wag niyo akong sasaktan. May mahagip yung kamera natin guys. Comment kayo dyan mga ka-idol. So hindi pa naman uh, gabi dito, no? Kaya lang medyo madilim yung loob ng bahay na ito mga ka-idol. Wow. Parang hinagis to mga ka-idol. Ano kaya to? Parang heater guys. Huwag kayong magalit sa akin.
Parang hinagis dito mga ka-idol. Ano kaya? Ano kaya yung ano? Nang hagis dito guys. Parang nagagalit sila sa atin mga ka-idol. Aalis na po ako ngayon. Huwag kayong magalit. Ayan guys, so ito na yung uh, nakalap natin na ano, parang ebidensya mga ka-idol, no, na itong bahay na ito guys, may mga nagpaparamdam talaga. At saka, uy, ang daming liguan dito mga ka-idol. Ayan, no? Baka mangangagat yan. Ayan guys, tinitira na din ng bubuyog yung dingding ng bahay na ito mga ka-idol dahil sa sobrang luma na. Ayan. Tayo papasok dyan guys. Hindi na tayo pupunta dyan. Pag may nahagip yung kamera natin mga ka-idol, pwede kayong mag-comment sa ating comment section. Comment lang kayo mga ka-idol. May kakaiba talaga sa silid na ito mga ka-idol.
Ayun guys. Bababa na tayo mga ka-idol. Parang iba yung aura dito. Mainit talaga dito guys. Mainit dito dito na side, na silid guys. Napakainit. Tsaka dyan mga ka-idol. Guys, bababa na tayo mga ka-idol. So, ayan na mga ka-idol. Yun yung mga na-experience natin ngayon lang sa silid, sa loob ng bahay na yan. Napaka-creepy.